Hello guys! For today's video, gagawa tayo ng ube halaya. Ito yung mga ingredients. Yung frozen na grated purple yam, isang evaporated milk, isang condensed milk, itong ube flavoring na optional, and then 1/4 na butter, and then optional lang din yung sugar. Yung iba wala kasing sugar, pero ako maglalagay ako ng 1/2 cup ng sugar. So, simulan na natin guys. Okay guys, simulan na natin ang pagluluto ng ube. Simulan natin sa evaporated milk. So, ilagay na natin to. Ayan. Make sure medium heat lang yan. I-simmer lang natin yan mga 10 minutes. Ayan ha, ayan guys, medyo kumukulo na. Isunod naman natin ang butter.
Basa.
Ayan. Tunawin lang natin yan guys. Maririnig nyo sa background si Hailey. Nagro-roll over na siya. Kaya kailangan todo bantay na sa kanya.
Basa.
Ayan. Tunawin lang natin to guys. Ayan guys, natunaw na ang ating butter. Isunod na natin ang purple yam. Alam niyo naman dito sa Canada, medyo mahal ang ube. Kaya, eto na lang gawin natin. Yung frozen purple yam. Yan, tipid tips. Kapag nagki-crave kayo ng ube, pwede nyo na rin gawin to sa inyong bahay pag nasa abroad kayo. Sa Pilipinas kasi madali lang din eh. May nabibili ka na din naman ube dyan eh. Or pwede ka rin naman gumawa ng ganito, yung sa mga halo-halo. Ganito din yung ginagawa eh. Sa ube nila. Ayan guys, halo-haloin lang natin.
Make sure lang guys na durog na durog yung ating ube. Ayan. After nyan, pwede na rin nating i-add yung condensed milk.
Naghiga ko lang. Nagising ka naman kasi.
Ayan guys, na-add ko na lahat ng condensed milk. Then halu-haluin lang natin. And this is optional. Magdadagdag lang ako ng sugar para medyo matamis. Ayan. Ayan, maririnig nyo sa background si Hailey. Napatulog na. And then, pwede na natin dagdagan siya ng ube flavor. Itong McCormick. Para lalo lang siyang magkakulay. Pwedeng hindi na rin naman dagdagan kasi ube naman na. Eh, meron ako netong flavoring kaya might as well use it. So, ayan guys. Medyo nagkakakulay na siya. Nandito na tayo sa exciting part ng paghahalo ng ube. Siguro mga 45 to 50 minutes na paghahalo to bago pa lumapot siya. I-time-lapse na lang natin guys. Ito na, sasakit na yung braso natin dito. Pero ginusto natin nito magluto, kaya wala tayong choice. Halo-haloin natin to. Ayan na guys, medyo lumalapot na. Tinulungan na ako ni Mamang maghalo-halo. Ayan, medyo palaputin pa natin. Siguro mga 15 to 20 minutes pa. Ayan na si Hailey, cranky na. 11:30 na dito. Papadedehin lang namin yan, patutulugin na ulit. Ito na pala yung dede niya. Ito na, oh baby. Ayan na. Oh. Haluin lang natin guys. Ayan na guys. Mukhang okay naman na. Nangalay ng ating braso. Ayan na siya.
Diba? Oh. Ube na. Yan. Tinignan ko na siya kanina eh. Medyo kalasa na niya yung ube jam sa Baguio eh. <laughs> Yung mountain, ano ba yun? Mountain Maid nga ba? Ayan oh. Lapot. Ay! Dumikit pa dun. Lapot na. Pwede na yan guys. Ililipat ko na lang yan sa container and then palalamigin. Then nalagay natin sa fridge. Ayan guys. Yan lang ang ating ginawa for today's video. Hello guys! Welcome to our vlog! Time check, 7:20 p.m. Paalis kami. Today is Thursday! Gagala si Hailey! Kasi sa weekend, magro-road trip kami, hindi makakasama si Mama.
<laughs>
<laughs> Kaya, alis kami!
Sinabi pa.
Gagala!
Sinabi pa.
Naka-ready na ang aming baby! Drive-drive kami kung saan kami mapadpad. Ayan, ito ang aming ganap while waiting for Daddy. Right, Hailey? Say hi to the vlog! Say hi! Say hi! Seryoso siya. Hinihintay yung dede niya eh. Naantok na pala. See you guys later!
Sino to may sakit si ano, Irene?
The vlog! Hi, vlog! Say hi! Hi, vlog! Jesus! Ay, sus, tara na daw, sabi ni Daddy. See you guys later! Ganda, oh, pa-sunset na guys. Yun. Ganda, ayun, oh. Airport na yun, oh, doon, oh, Air Canada. Ganda, sunset. Ayun ang Air Canada. On the way to airport to eh. 16 minutes drive. Punta kami ng Richmond, Fisherman's Wharf. Ay, ang ganda! Grabe. Ayan ang outlet, oh. Kita mo agad ang Aritzia. Jimmy Choo. Yan ang outlet dito sa Vancouver eh. Outdoor yan. Medyo nagpa-fog ah. Yan guys, drive-drive lang kami. Kita ko palahan yung ano, vlog kanina nila Alvin and si Sema. <gasps> Sila lang din nagdi-DIY ng gupit. Sabi ko, ay, ginawa na din natin yun. Mahal kasi. Mahal ng gupit sa Canada. Kahit nga buhok ko eh. Sa'yo ko lang pinagugupit. Trim-trim lang. Tipid.
Yeah, medyo traffic dito. Ay, hindi. May stoplight lang pala. Ayan guys, oh. Ang laki ng aeroplano. Okay, i-zoom natin. Ayun. Kanina may dumaan ano eh, naglanding eh. Parang wala pang every 5 minutes eh, merong naglalanding na eroplano. Ah, dire-diretso oh. Westminster Highway na tayo. Ganda oh. Tulog si aming Hailey Potpot. Nakatulog siya. Basta sa car seat, nakakatulog yan eh.
O dito, parang vegan ah.
Oo nga eh. 2 minutes na lang guys, dito na kami. Ang ganda oh. Ibang lugar naman to ng Richmond eh. Kasi dagat yung sa dulo. Ayan, ito na yun. Ah, hahanap ka lang din ng ano dito, parkingan. Ito na siya guys. Fisherman's Wharf. Ang dami ring mga restaurant dito eh.
Ito nga yung inanoan natin.
Ito yung pinuntahan natin dati ng summer ni Sam.
Hmm.
Naalala mo na?
Hmm.
Ayan. Pasyal natin si Mama dito.
Tayo, dito ba?
No, on your right. Right. Bakit off? Sige dyan. Lakad-lakad muna kami guys dito. Naka 1 hour parking kami. Mahal ng parking. $4.70. 1 hour lang yun.
Ngayon, dito gusto niyo mag-picture?
So, wag picture dito, Mama.
Ganda ng ano.
Shady Island. Ay, picture mo si Mama.
Ay, wag na. Wag na muna. Wag na.
Ayaw mo? Ito naman si Mama.
Pang ano yan, Facebook.
Minsan lang tayo pumunta dito. Oh, maganda yung ganyan, oh.
Oh, sige, sige. Ikaw mag...
Picturean kita. Oo, syempre ako. Ah, picturean kita dyan. Teka lang, guys. Guys, oh, tingnan nyo. Souvenir shop. Ang gaganda, oh. Para daw Eastwood dito, sabi ni Mama. Lakad-lakad tayo dito. Ayan. Mga souvenir shop. Ah. Saan na? Ayan na si Harold saka si Hailey. Nagising na si Hailey. Pero buti hindi nag-iiyak. Ayan dito, oh. Lakad-lakad. Dito pwede tayo kumain eh, oh. Ayan. Kaso gabi na.
Itong Fisherman's Wharf, ma. Ayan, oh.
Ah, oo.
Ito, sa harapan mo, oh. Ito, sa harapan mo.
Oo. Ah, yung ano doon.
Yan, yung signage. Diyan kami nagpicture dati ni Harold. Naalala mo, Han? Ayan, oh. Kaso madilim na, guys, eh.
Ayun na.
Okay lang yan. Sa summer, pwedeng bumalik dito. Pero at least na pasyalan na ni Mama to. Wala masyado kumakain sa mga restaurant, eh, oh.
Oo.
Pero open sila.
Ah, yun Fisher.
Yeah. Pwede kita picturean dyan, ma.
Fisher.
Ayan na, guys. Fisherman's Wharf, Steveston, British Columbia, Canada. Ayan.
Malamig pa rin maski na sabihin mo.
Ayan, oh. Diyan, may mga ano, nagtitinda dyan ng mga isda, mga crabs, lobster.
Ah, oo.
Diretso pa yan kung lalakarin natin. May mga maliliit na bangka, oh. Ayan, tubig na yan, guys.
Pwede pa ba pumasok?
Pwede pa siguro.
Tara.
Yan, oh. Pwede pa siguro maglakad kahit naka-close na sila. We're just gonna walk there. We can still walk over there, right?
Alright.
We can still walk over there, right?
Of course, yeah.
Yeah, <laughs> thank you.
Thank you.
Let's go.
Ito yung mga fresh eh.
Oo, yan yung mga fresh mo. Alam ko, mura eh. Pero hindi pa na kasi natin na-try bumili dito eh.
Oo. Ano yung bangka-bangka.
Sarado na. Yan yung mga bangka-bangka, oh.
Gabi na eh.
Sarado na sila, guys.
Maaga-aga tayo, makabili pa tayo ng ano.
<laughs> Ayan, meron din mga tourist din sa likod. Eh. Pwede kami maglakad dito. Makita lang namin yung dulo. Ayan.
Pwede dito, wala masyadong tao.
<laughs> Solo namin, guys. Solo. Wala na masyadong tao. Ay! Ano ba yan? Nakakatakot naman yan si Kuya. What's that?
Akala ko ay tao.
<sighs> Ay na, sashimi grade.
Uy, sashimi.
Number 1. O, diba?
Wow.
Ayan siya, guys. May mga price naman eh.
Ito, pink salmon. Oh, 7 per pound.
How much? Pink salmon.
I mean, I would be too if I'm a parent. 7 per pound, tuna.
Yeah. Sarado na sila eh. Just say no to farm salmon.
Sarado na.
Ayan, guys.
Sayang. Ayan, bangka.
O, diba? O, yun yung bangka, oh.
Malaki, oh, bangka, oo.
Kita nyo? Yan, oh, tubig na yan, guys.
Dagat na.
Dagat na.
Ito, dagat na.
Dagat na, oh. Oh, hulog na kita dyan, ma.
Mahuhulog ka na. Uy!
<laughs> Joke lang.
Out.
Tubig na rin.
Tubig na yan.
Dagat na nga yan, anak.
Ito yun. Number 1 sashimi. Ay, andyan.
Yung gatas niya.
Sa ano mo? Ano sa ano niya?
Oo.
Kung pwedeng, kung gusto niya dumede na.
Diyan lang nga rin ang...
Uy, madilim na rito, anak.
Wala na, oh. This is the end of ano na.
The end of ano na.
Yeah.
The end na.
Ito na, yung dulo na, oh.
Dulo na.
See? Ayun, oh, merong bangka.
Ay, oo, ayun, oh.
Ayan, oh. Sakto pala. Ay, kaso hindi siya nagfo-focus. Ayan, han, oh.
Yun yung bangka.
Ha?
Kakatapos na kayo mag-fishing yan. Pero ang dilim na din, eh, oh. Ay, papalaot pa lang, eh.
Papalaot pa lang ata yun.
Ayan, oh, grabe, oh. Hindi ba na-justify ng camera ko?
Grabe, oh. Uy, so si Hailey.
Marami.
Dede break muna. May dede si Hailey. Ayan, pinicturean ko na si Mama dito. Yan, yung signage ng Fisherman's Wharf. Anong masasabi mo dito, Ma?
Malaki.
Maganda?
Parang ano na rin. Ano yun sa atin? Sa Roxas Boulevard.
Eastwood?
Doon na picture mo doon sa ano, sa ticket booth.
Ah, parang sa Roxas Boulevard doon. Anong tawag doon?
Yun oh.
Ah, Baywalk.
Oo, Baywalk.
Ayun, parang Baywalk. Ah, yung sa ticket booth, Mama. Picturean kita. Punta ka dyan. Ang ating turista. Maliwanag pala guys dito sa pwesto namin. <laughs> Nakaupo lang kaming tatlo. Dumedede si Hailey. Ang lamig.
Break time.
Break time muna.
Kakababa lang.
<laughs> Break time.
Kakababa lang, may break time ka na agad ah.
Break time agad si Hailey eh. Nagbaon kami ng mga snacks.
Nasaan?
Pero, andyan.
Ano snacks?
I think andyan.
Meron diyan.
Yung favorite mong chichirya.
Yung chichirya?
Binitbit ko yata dyan, man. Tignan mo dyan.
Lamig ah.
Sa ilalim ng stroller.
Uy.
Meron nga. Andyan nga yung croissant ko eh. May tubig nga eh. Tipid tips na naman. Magbaon ng mga snacks pag pumapasyal. <laughs> Pero nakakita kami ng fresh slice. Magpipizza ba tayo? Sino kaya magpapapizza?
Tawa pizza ka.
<laughs>
Tipid nga eh.
Tipid-tipid. Diyan na tayo sa snacks natin.
Sa snack na lang.
Kasi magro-road trip kami sa Saturday. Kaya tipid muna. Wala masyadong kumakain sa restaurant. Yung sa likod naming restaurant, sarado. Dun sa unahan, ayan sa harap namin. Bukas siya pero walang kumakain eh.
Gabi na eh.
Yan. Medyo nagtitipid na siguro yung mga tao dahil ang taas na ng cost of living dito sa Canada. Ano masasabi mo, Ma?
<laughs> Siyempre, gano'n talaga maski sa Pilipinas gano'n din, mataas din.
<laughs> Tumataas lahat ng bilihin. Kahit dito. Kaya para-paraan paano makatipid. Pero nakakaraos naman.
Salamat naman nakakaraos.
Kaya thank you, Lord.
Thank you Lord, nakakaraos.
Saan na si Hailey? Tahimik yun, no? Dumidede doon, guys. Di masyado kita.
<laughs> Papikit-pikit na to.
<laughs> Papapikit-pikit. Ah, ayan, ayan. Medyo makikita siya, oh.
Mabagsak na.
Maubos kaya niya yung baon nating breast milk.
Pag nakatulog to, hindi na lulungad to.
Oo nga eh. Mamaya yan sa bahay. Lakad-lakad kami guys dito. Hanap kami ng mapupwestuhan. Saan kami pwedeng mag-snacks.
Ganyan na rin si Hailey. Pag-alagala dito tuwing gabi.
Yeah. Tulog na si Hailey. Dumede na. Okay na siya.
High school pa lang yata yung mga yun.
Ha? Oo. May mga gumagalang mga estudyante. Magbabarkada.
Lakad tayo dun, no?
Pagka ganyan, parang matigas na ang ulo.
Nag-stop kami guys dito sa Esso nga ba? Esso nga ba to? Dito sa gas station kasi 1.79 ang gas. Mura to. Yung dinaanan namin 188, 189. Tama ba? Asan na? Hindi ko na makita. Papagas lang kami ng 50. Ayun na si Harold. Ayaw na niya akong palabasin. Dito lang daw kami sa loob ng car. Ayan.
Ano bang Petro Points?
Wala nga eh. Petro Points. Sayang, mag-download nga kami nun. Fuel your rewards. Ayan, sabi oh. Pay and start the pump in the Petro Canada app. Insert your Petro Points card at the pump before you start fueling up. Mag-download nga kami nun. Ayan guys. $60. Almost 33 liters din. Wala, 61 na. 34. 34 liter na. Full na. Ayan guys. Tinodo ni Harold ng 61 yun. 34 liters. Ah, si Hailey. <laughs> Lalaro ng lola niya. <laughs> Dito naman kami guys sa pagpapahangin ng gulong. $2. May bayad din. Para nakaready na itong sasakyan sa aming road trip sa Saturday. Petro Canada nga pala itong napuntahan namin. Ayan. Pwedeng coins. Pwede ka mag-tap ng card mo dyan. Apple Pay, GPay. Ayan. Eh, may $2 coin ako dito. Kaya, yun na lang. Ayos na ba si Harold? Nakauwi na kami, guys. Mga 9:10. Then, nag-dinner lang din kami at nanood ng Tulfo. Yung trending ngayon na resort dun sa gitna ng Chocolate Hills.
Chocolate.
Yan yung pinanood namin. Tawa kami ng tawa dun sa engineer na kausap ni Tulfo. Ayan, si Hailey. Ayaw pang matulog. Anong oras na? 11 na. Ayan. Magbababay na kami. We will end our vlog, guys. Thank you guys for watching. Please like, please subscribe. Jesus! Hope to see you guys on our next vlog. Bye!